Alright mga boss, good afternoon, good afternoon, time check. At nandito po tayo ngayon sa Province of Nueva Vizcaya, Lower Magat Ecotourism Park. At kami po ay mamamasyal mga boss. Alright. Okay, at nandito na po tayo sa part ng lagpas na po ng ano yata to, Jadi Isabela. Okay, kung di po ako nagkakamali. At nandito po, kasama ko po ang aking baby loves. At siya po ay nagpi-fill up ng form doon para sa aming dalawa at kami po ay papasok. Pero ang nakalagay doon is curfew, no entry after 5 p.m. So may isang oras pa po tayo para maglibot-libot sa loob mga boss. Alright. Another experience sa ating bakasyon ngayon dito sa aming mahal na probinsya, Nueva Vizcaya, Lower Magat Ecotourism. At yun nga, grabe naman po talaga yung ano namin, yung dinaanan namin, puro sigsag-sigsag mga boss, pasigsag-sigsag. Ayan. At ito yung makikita natin sa loob. May mapa po siya. Ayan, at nandyan po tayo. You are here. Entrance. At makikita na lang natin kung ano man yung makikita natin sa loob mga boss. Alright. Welcome to Naturally Vibrant Nueva Vizcaya. Ayan po ang mga activities nila dyan. Pwedeng mag-swimming. Sandali at maaraw, hindi natin mabasa. Ayan. Pwede po tayong mag-swimming, fishing, bird watching, boating, eco walk, trekking, nature walk, camping, health and wellness, and biking. Alright mga boss. Alright mga boss, at tayo po ngayon ay papasok na dito sa may Eco Park. At talaga namang napakaganda at maaliwalas. Puro puno ang ating madadaanan. All green. Wow, green, green, green. Maraming puno. Anong puno to? Mahogany?
Hindi ko alam.
Oo, mahogany kasi mga ano, mga tuwid.
<laughs> Ganun daw yun.
Oo, mga ano yan, mahogany.
<laughs>
At ito po ang bumungad sa atin. Paakyat na kalsada. Paakyat po na kalsada mga boss. At tayo po ay dediretso lang dun sa loob. Alright. Jadi Nueva Vizcaya.
May hanging bridge. Daan tayo doon mamaya.
Oh. Ibig sabihin pala, no entry after 5 o'clock. Pero pwede ka na magtagal dito basta nakapasok ka na, no?
Ewan ko.
O lalabas ka ng 5 o'clock.
Hanggang 5 o'clock sabi naman niya.
Ay, ibig sabihin, 5 o'clock lalabas na tayo?
Oo.
Wala, kulang yung oras natin dito pag ano. Hindi kaya nakakatakot dito pag gabi?
<laughs> Walang ilaw. Ay, meron.
Parang wala naman tao.
Ayan, puro puno. Ayan mga boss, at puro puno ang ating nadadaanan. Puno-puno.
Dapat
Puro ano siya, mahogany. Ayan po ang view dito sa may Eco Magat. Eco Magat ba?
Magat Eco Tourism Area.
Ayan, napakaganda. At talaga naman, mga ilog. Saan tayo? This way or this way? Dito muna tayo.
Pwede naman
Ayan, may mga ano.
Ay, na, mag-picture tayo doon.
Saan?
Doon.
Okay. O, hawakan mo. Alright mga boss, at tayo po muna ay bumaba para makita natin yung view, mga boss. Ayan, may ilog. May mga isda siguro rito eh, no? Ayan, no? Tahimik na tahimik, nature na nature. Ayan. At talaga naman, bundok na bundok, mga boss. Alright. At mamaya-maya, pupunta tayo banda ron. Okay? Alright mga boss, at nandito na naman po tayo sa isang location which is, ano to? Nandito po tayo sa may ilog. Ilog ba o fish pan? <laughs> Fish pan lang ba yan? Oh, parang fish pan lang pala siya. Hindi pala siya ilog. Kasi yung tubig, eh, ano lang siya. Stagnant water. <laughs> Stagnant water. Diba? Tayo ay tatawid. May tulay mga boss. Okay pala sana kung may dala tayong pamingwit, no? Ayan. Talaga namang nature na nature na nature po yung ambience mga boss. Ayan. Makikita po natin tubig. At tayo po ay mamimingwit. Char. Wala naman po tayong dalang pamingwit, di ba? Okay mga boss. Nasaan yung ano nila, boating nila?
Yun o.
Ha?
Yun o.
Ayun. Ah, pwede tayo magboating doon, no?
Huwag na tayong mag-boating at wala na tayong oras.
Hindi, ibig sabihin wala, may bayad pa ba yun doon?
Ewan ko.
Ayan.
Ang babaw naman ng bubutingin.
Kaya nga parang hanggang tuhod lang naman yata yung tubig. Kaso nga lang parang pag umano ka dyan, umapak ka dyan, lulubog ka, no? Dahil sa putik, di ba? Okay, kasama ko ang aking baby loves.
Ang daming isda.
Saan?
Ano naman?
Talapia, tsaka hito. Mostly mga talapia lang tsaka hito yung nandito pag ano. Okay! At tayo po ay kasalukuyan naglalakad sa kanilang wooden bridge. Wow! <laughs> Wooden bridge! At kung kayo po ay gustong, ewan ko kung pwedeng mag-overnight dito dahil meron din po palang gripo dito. Pwede pala ditong ano. Ano.
Nauuhaw ako.
Ang lamig ng tubig.
Pwede kaya inom?
Di ba? Hindi ko lang alam. Ang lamig, oh. Pwedeng mag-ihaw-ihaw kasi may mga ihawan po sila dito. At ito po yung cottage, mga boss. Alright. May cottage po sila. At talaga naman pong preskong presko. Madaming cottage. Ito, yun, cottage. May mga cottage doon. Ayan, puro cottage pa pala hanggang doon. Okay. Mga boss. At tayo po ay maglilibot at susulitin natin yung ano natin dahil yun nga, after 5 o'clock yata eh, <laughs> lalabas na po tayo rito. Nalit na po kasi kami. Dito?
Dito muna, kaliwa muna.
Hindi natin alam kung saan tayo pupunta.
1 hour later.
Mga boss, at nandito po tayo sa may Lower Magat Ecotourism Park, Yaduy, Nueva Vizcaya, Hanging Bridge, at tayo po ay aakyat, mga boss. Tignan nga natin. Akyat tayo. Wow. Ah, bakal naman pala. Oh, di ba?
Bakal naman pala.
Bakal po siya mga boss. Kami po ngayon ay maglalakad papunta sa dulo, okay? Oh, di ba?
Ay, naku, Diyos ko, gumagalaw naman. <laughs> Ayoko na.
Halika!
Gumagalaw naman!
Hawakan kita. Halika na. Oh, di ba? Paano may experience duman sa hanging bridge? Di ba? Oh. <laughs> Ayan, oh, tapos makikita mo sa baba. Ayun. Ilog.
Ayoko na!
Ba't kaya natatakot yan, no? Malapit na.
Gumagalaw nga!
Eh, ganun talaga. Hindi naman tayo malalaglag dito. Okay, mga boss. Lakad-lakad lang. Medyo madami nga lang ano. Madaming... Ayan. Kung mahilig po kayo sa adventure trail, pwede po kayong umakyat dito. Sa bundok na to. Ayan. Pwede nating akyatin. Kaso nga lang hapon na mga boss. Alright. Ito po ang senaryo ngayon dito. Sa hanging bridge na yan. Alright. <laughs> Okay.